Sabi nila, no, mahirap daw mag-business. Totoo naman talaga na mahirap mag-business. No, huwag kang magbi-business ng negosyo na kaya mo i-business is nakita mo sa iba na nagwo-work. Hindi dahil nagwo-work sa iba or kumikita sila sa negosyong yun is kikita ka rin. No? Hindi ganun yun.
Ah, ako baba.
Hanggang isa, dalawa, tatlo. Tigi. Oo, harangan ko muna. Unahin niyo muna din eh.
Dito sa baba na muna.
83, 83, 83, 83. Sakto lang 500 lang are. So, ayun guys, na-load na yung ating RTL ano, dito sa ating cage. And then nalagyan ko na ng screen. So supposed to be, ito dapat wala to ha, kapag malalaki na yung RTL ninyo, <clears throat> wala nang ganito, wala nang protection or harang dito sa inyong pinaka-cage. Kasi nga, hindi naman nalulusot yung mga RTL. Since itong mga RTL na to is merong iba na napasama na medyo maliit pa, hindi naman lahat lulusot. May mga makukulit lang talaga na gustong lumusot dito. Harangan muna natin. Kasi once na nakalabas yan ngayong gabi, magkakalat na naman dito yung mga pugo sa loob. Maghihirapan naman tayo manghuli. And at the same time, alam mo kung ano mangyayari. Yung volume na naka-indicate sana dito sa bawat kwarto nito ng cage mo is magkakamali na naman. So, medyo madaming panilyo ano napalagay si Ate Mayet dito. So, instead na tig 83 lang siya, kung di ako nagkakamali, naging 87. 87 bawat kwarto. So, lampas pa siya ng 500. So, thank you, Madam Mayet, sa, syempre, sa laging quality na RTL na pinoprovide mo sa akin. Ano? So, madami tayong naging kwento. Huwag na lang nating i-vlog dito. And ang next step kapag nakapahinga na ano, kapag nakapahinga na yung ating mga RTL, so siguro mga 30 minutes after na ma-load yung RTL, pwede na tayong magpainom. Ano bang ilalagay natin dun sa painom? Mas maigi na maglagay tayo ng electrolytes kasi napagod yung mga pugo. Pero kung wala kayong electrolytes, pwede na din yung asukal sa tubig. Ilagay nyo sa painuman, yung sapat lang na makukonsume nila para hindi naman magbasag yung ipot ng inyong mga pugo. Ayun nga, ipagpahingahin nyo muna yung inyong mga RTL bago kayo painom and magpatuka. So pag napainom natin, siguro after like 15 minutes, pwede na tayong mag-start magpatuka. So may dineliver din na kasama ditong patuka si Ate Mayet, yung ano ba to? Quail chick booster. So chick booster muna yung ipapatuka natin. Pero meron na tayong quail starter mash after nun. So ubusin natin yung booster na yon, and then after nun, saka tayo magpatuka ng starter. And then transition tayo, mixing ng starter feeds to layer feeds. So yun lang yung sequence ng pagpapakain. So magkakaroon tayo ulit ng video about doon. And yun muna, ano, mukha namang healthy yung ating mga pugo ngayon. So ready natin yung kanilang mga painuman. Ayan, guys, so meron akong dala dito na asukal. So itong asukal na to is ilalagay natin dito sa timba, and then saka natin siya lalagyan ng tubig. Ano? So ano ba yung magiging purpose or effect nga talaga nitong paglalagay ng asukal sa painom natin sa ating mga alagang pugo? So ayan yung pag-uusapan natin habang ginagawa natin itong project na to. Itong paglalagay ng asukal dito sa ating painom. So ito yung asukal natin. Ayan. Kita nyo ba dyan? So yan yung asukal natin na nilagay sa timba. Ito ay wala namang sukat, no? Naglagay lang ako ng 5 kutsara na asukal. And then itong ating timba ay lalagyan natin ng painom. So pwede natin punuin, pwede din hindi. Wala namang, actually wala talagang basis itong ginagawa kong to. Pero sa akin kasi, lagi ko itong ginagawa kapag dumadating yung mga pugo sa akin. So naglalagay ako ng asukal sa ating painom kasi nga ito ay, kung sa tao ba ay nakakapagpa-energize, ano, nakakapagpa-energize sa mga kumakain ng asukal. So yun yung isa sa dahilan kung bakit naglalagay ako ng asukal. Pero mas maganda din na maglagay kayo ng ano, ng electrolytes, kasi yun talaga yung kung nangihina yung katawan mo kapag meron kang sakit, ang nilalagay or ang ginagamit is iniinom ng tao is kailangan niya ng electrolytes. So ito, para din tong electrolytes kasi nga meron siyang asukal. Guys, since 3 layers lang naman yung may laman, so ito yung ating magiging painuman. Ayan, so nalinis na to ng aking butihing ina. Ayan, so malinis na, kung makikita nyo, lalagyan na lang talaga natin siya ng painom. And since naka halos 30 minutes na rin, ano, na nakapahinga itong ating mga pugo, eh, pwede na tayong magbigay sa kanila ng painom. Ayan, so dumating ang ating Kuya Buboy. Boy, pasuyo naman ako nung feeds na dala ng mga timayet. Diyan na lang sa loob. Parang nasa terrace na mga mami.
Ayan. So, maglalagay na tayo ng painom. So, yun nga, ang painom na nilalagay natin ngayon is yung may asukal. So, kung nagdi-disagree kayo dito sa ginagawa ko, okay lang naman. Kasi nga, wala naman talaga tong basis, ano. So, hindi talaga siya clinically proven na ito ay makakatulong sa ating mga alagang pugo. Pero syempre, kahit walang asukal, kailangan nyo pa rin painumin yung mga pugo after 30 minutes, after makasettle yung kanilang katawan dito sa panibago nilang kulungan. Ayan. So, hindi pa siguro nila alam na kailangan nilang uminom. Pero, eventually, iinom sila kasi yung pinanggalingan nilang kulungan is ganito rin naman. Nasa likod rin yung painuman. So, importante lang na maglagay tayo ng painom. And kung nakasubaybay kayo dito sa ating mga vlogs, eh, alam ninyo na hindi ako nagpapaubos ng painom sa ating mga alagang pugo. Though, kapag nagkakasakit sila at alam kong basa ang kanilang mga ipot, kinokontrol na natin yung pagpapainom. Pero hanggat maaari, hindi talaga dapat nauubusan ng painom at patuka ang inyong mga alagang pugo. And then, meron na rin akong napanood, siguro somewhere in Facebook, na mas maigi daw na walang ilaw sa gabi. So, pinag-aaralan ko kung ano ba yung basis nun. Mas maganda ba talaga na hindi nakakatuka sa gabi at hindi nakakainom sa gabi yung mga alaga nating pugo? So, i-check ko kung ano bang basis nun, kung maganda ba yun or may benefit ba yun sa ating mga alagang pugo. And then after nito, siguro hindi pa rin sila masyado settled kasi wala pa rin masyadong umiinom. Ino-observe pa nila yung paligid. Siyempre bagong dating sila. So, kapag ready na, after nilang uminom, after like 15 to 20 minutes, mag-start na rin ako maglagay ng patuka para makatuka na rin yung ating mga alagang pugo. And i-observe ko rin, bukas ng umaga, i-check ko yung iba pang mga pugo dito sa loob kasi hindi ko sila nakita, hindi na sila masyadong makita ngayon. Baka meron din na yung mga paa is balot ng dumi. Ano, kailangan nating maalis yon. Bakit? Kasi yung mga dumi na yon, dadami ng dadami, eventually mahirapan silang tumuka, mamamayat sila, hindi sila mangingitlog, no? Hindi man sila mamatay, hindi naman sila makakatuka ng maayos at hindi sila makakainom, hindi rin sila makakapag-produce ng magandang itlog para sa'yo. So ayun, natapos na natin yung pagpapainom and then tuloy naman tayo sa paglalagay mamaya ng ating patuka. I-set up lang natin tong ating patukaan. So, Additional info, ito pong ating patukaan ay metal stud. So, pwede rin kayong gumamit ng C-parlins sa inyong mga patukaan. Yan naman ay tutukaan rin ng inyong mga pugo. Ayan. So, ito po ay metal stud. Itong gamit namin sa aming mga pugo. And sabi nila, no, mahirap daw mag-business. Totoo naman talaga na mahirap mag-business. No, huwag kang magbi-business ng negosyo na kaya mo i-business is nakita mo sa iba na nagwo-work. Hindi dahil nagwo-work sa iba or kumikita sila sa negosyong yun is kikita ka rin. No? Hindi ganun yun. Pipili ka ng negosyo or pipili ka ng business na kaya mong panindigan. Kasi once na pinasok mo na yan, bubuhos mo na lahat dyan eh. Bubuhos mo yung panahon mo, bubuhos mo yung pera mo. Lahat ng oras mo, lagi mong paglalaanan yung business. <laughs> Sabi nga nila, no, wala namang madali sa buhay. So, ayan. Bakit mas maiksi itong isang to? So, magbigay tayo ng patuka. And hopefully, basta ako, ang diskarte ko lang palagi, hindi talaga ako nagpapawala ng patuka sa ating mga pugo. Araw man o gabi, merong nakalaan na patuka para sa kanila. Importante yun para sa akin kasi yun na yung palagi kong ginagawa. So parang tao ba, di ba pag nagutom ka at gusto mong kumain, kakain ka eh. Di ba? Parang ganun ba yung logic ko? Na bakit mo ako pipigilan kumain eh nagugutom nga ako? Kailangan ko yun. Unless meron ka sigurong sakit or bawal sa'yo talagang kumain at nagpupumilit kang kumain. Pero kasi itong mga pugo natin, ang goal mo dito is pakainin sila para magkaroon ka ng yield, magkaroon ng production. Kasi kung wala silang tinutuka, siyempre, makaka-apekto yun sa kanila eh. So, once again, itong patuka natin is quail starter. Ito yung quail starter mash from Jet Best, Jetstar. Yan. Yung binibigay natin sa ating mga pugo. So, and hopefully ay Tukain nila. Pero ito din yung kasing pinapatuka nila ano eh. Ito din yung, actually galing to kay, pinasabay ko na lang din kay Madam Mayet, itong feeds na to. So ito din yung tinutuka ng pugo doon sa kanila. Ayan. Ano natin ang ano dito. So, parang hindi siya masyado pantay. Nahuhulog siya. So bukas, tatalian natin yan para hindi na siya gumagalaw. So ayun, pag bagong dating, yung inyong mga pugo, yung mga RTL, wag agad papakainin, wag agad papainumin. Magbigay ng oras, no? Para makapagpahinga muna yung mga pugo. Magbigay ng oras para makarelax muna sila bago mo sila pakainin or painumin. So, 30 minutes, no? 30 minutes na pahinga ng inyong mga pugo ay sapat na yon para sa akin, ha. Pero hindi ko sinabi na para sa lahat yon. Para sa akin, sapat na yon para makarelax ang inyong mga pugo. So, punuin nyo lang yung patukaan and eventually, ayan, tutukain rin nila yan mamaya. Siguro wala pa sila sa wisyo, no, para tumuka. Ayun, so nakapagpainom na tayo, nakapaglagay na tayo ng patuka, nakapaglagay na tayo ng harang. So ayun yung mga ginagawa ko once na dumating na yung, pag may dumadating na bagong batch sa akin ng RTL. And once again guys, kung baguhan kayo, sa larangan, sa industriya ng pagpupugo, at naghahanap pa rin kayo ng sagot dun sa mga tanong ninyo, ano ba yung mas maganda, ano yung mas mabuti para sa inyong mga alagang pugo, manood kayo. Kasi nag-share talaga ako ng mga information na makakatulong sa pagpapalago or sa growth or sa pagresolba ng mga problema nyo sa inyong mga alagang pugo. So, eto na. Ito na ulit yung start natin ng quail farming. Sabi ko nga sa inyo, wala na akong intention pa na magpadami or magpalaki pa ng puguan na to. Kasi nga, ito is ano na lang, ika nga ay side hustle na lang natin yung business na pagpupugo kasi mahirap na rin makipagkumpetensya, madami na rin, mas madaming budget para mag-start ng quail business. So, yun yung mga isa sa factors rin na titingnan mo, ano yung competition, laging market, so area kung saan ka mag-aalaga, yan yung mga factors na dapat mong tingnan. Napakadami kasi na dapat mong tingnan bago ka mag-start ng quail farming business. And once again guys ha, hindi ako nag-e-encourage sa inyo na mag-alaga ng pugo. Hindi ko kayo ini-encourage na gawin nyo tong business. Ang sa akin lang, nag-upload ako ng mga videos na sa tingin ko is makakatulong dun sa mga makapag-decide na or sa mga current na nag-aalaga na ng pugo. Kasi alam ko, dumating din ako sa time na yan, wala akong mapagtanungan, walang mag-share ng information kasi nga natatakot sila sa competition. So ako bilang gustong tumulong, no, hindi ko kayo gustong i-encourage once again na mag-alaga ng pugo. Andito lang ako para gumabay, tumulong at umalalay sa inyo sa inyong quail farming journey. So once again guys, pag-aralang mabuti yung ating i-business para hindi tayo magkaroon ng problema in the future. Ano? And ayun, ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya't pwede niyo gawin. Never stop dreaming, never stop believing. Bakit? Kasi hindi niyo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.